Hello po mga kalaki, alas 5 na po ng hapon at halika, kunin mo na ang mga lucky numbers para po sa iyo. At kung meron po akong hindi mabigyan ng mga lucky numbers dyan, sabihin nyo lamang po at i-reply po natin agad dyan. Pero ito pong lucky numbers natin na ibibigay, ito po ay mga ipinanganak po ito ng mga birth month po ay January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November at December po mga kalaki. Kaya kung ikaw ay ipinanganak sa mga code na ibibigay ko, ito po ang code mo at ito po ang tatayaan mo, good for 3 days po. Okay mga kalaki, kaya ano pang hinihintay mo? Kunin mo na at ilaban po ang ating mga lucky numbers ngayon pong alas 5 ng hapon. Ayan, parang may muta yata ako. Ayan po mga kalaki, kaya ito na po mga kalaki. Ready, ready, ready ka na ba? Kung ready ka na, ready na rin ako. Kaya Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo, handa ka na bang manalo at maging, syempre, milyonaryo? Ayan, ito na po ang mga code po ng January. Sa ipinanganak po ng January, ito na po ang code nyo. Ito na po ang 2-digit lucky numbers ng January, number 8 at number 3. At ang 3-digit lucky numbers mo ay number 17 at number 9. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 2, 2, 1, 4. Ayan. At sa ipinanganak naman po ng February, ito na po ang mga 2-digit lucky numbers mo. Number 20 at number 24. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 8, 7, 6. At ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9133. Ayan. At para naman po sa ipinanganak naman po ng March, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 18 at number 10. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 1, number 4 at number 2. At ang 4-digit lucky numbers mo ay number 8094. Ayan. Para naman po sa ipinanganak naman po ng April, ang 2-digit lucky numbers mo ay number 5 at number 14. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 205. At ang 4-digit lucky numbers mo ay number 6, 2, 1, 8. Ayan po mga kalaki. At sa ipinanganak naman po ng May, ito naman po ang mga 2-digit lucky numbers mo. Number 19 at number 26. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 522. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 6301. Ayan. At para naman po sa ipinanganak naman po ng June. Ito na po mga kalaki, ang lucky numbers mo. 2-digit lucky numbers mo June, narito na, number 4 at number 12. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 8, 0, 7. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9, 1, 0, 2. Ayan po mga kalaki. At ang ipinanganak naman po ng July. Ito na po. Ang July mga kalaki, narito na, kunin mo ng 2-digit lucky numbers mo, number 3 at number 17. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 8, 3, 5. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 0, 3, 5, 9. Ayan. At para sa ipinanganak naman po ng August. August, eto na po ang 2-digit lucky numbers mo. Number 2 at number 23. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 7, 8, 2. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9, 6, 3, 8. Ayan po mga kalaki. At bago po natin ibigay ang September, October, November at December, ayan sa masusugid nating mga followers din mga kalaki. Ito na po mga kalaki, para po makatanggap kayo ng mga lucky numbers everyday, dapat po nakapollow po kayo sa tamang account. Hanapin po sa Facebook ang Red Parunquin po na meron naka-yellow t-shirt po ako na merong 50,000 followers. At syempre po itong main account po natin na Red Parunquin po na merong 315,000 followers. Yan po yung mga account po natin na legit sa Facebook at Aris Gatchalian. At syempre po, meron po tayong TikTok, 417,000 followers, Red Parunquin din po. At syempre meron din po tayong YouTube, Red Parunquin din po na naka-yellow t-shirt ako at may, ay hindi. YouTube po, 16,200 followers po. Ayan. At syempre mga kalaki, dyan po kayo magre-request, hihingi ng lucky numbers, hihingi ng code. Pag nabasa ko po kayo na comment ng comment, share ng share ng video at naka-heart at naka-follow, automatic po papadala ko po kayo ng lucky numbers. Wala pong sabi-sabi yan. Marami na po tayong napadalan dahil sila po ay mga legit na followers natin. Sana isa ka din kung hindi ka sasali sa private consultation. Pero sa mga interesado po sumali sa private consultation, ito po, tandaan nyo ha. Make sure po na interesado kayo at gusto nyo pong sumali at dapat po makausap nyo ako bago po kayo magpa-member para legit na legit ang kausap nyo ako po at hindi ibang tao. Pag may nag-chat po sa inyo, tawagan nyo. Pag hindi po sumagot, tawagan nyo. Pag hindi po sumagot yan na nasa video call, hindi po kami yan. Dapat po maka-video call nyo. Okay? Kaya ingat-ingat po tayo sa mga manlolokong tao, sa mga scammers. Ito pong lucky numbers namin, wala po itong pilitan sa may mga gusto lamang po. Okay? Kaya mga kalaki, ito na po ang mga lucky code ng September na ipinanganak. Ito na po. Number. Ang 2-digit ng September ay number 5 at number 20. Ang 3-digit lucky numbers mo ay 2, 4, 6. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 5, 3, 0, 1. Ayan. At para naman po sa ipinanganak po ng October, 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 ito na po ang 2-digit lucky numbers mo. Number 7 at number 26. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 8, 4, 5. Ayan. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 5156. Ayan. At para naman po sa ipinanganak po ng November. Ito na po, November. Ang 2-digit lucky numbers mo ay number 6 at number 19. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 18 at number 5. Hindi.
18 nga, 18 at saka 5. Ayan, 185. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 0618. Ayan. At ito po ang last, ang pinanganak po ng December kung saan ako po ay magse-celebrate ng birthday. December po, ito po ang 2-digit lucky numbers mo, number 5 at number 15. Ang 3-digit lucky numbers mo ay number 784. Ang 4-digit lucky numbers mo ay number 9603. Okay mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers ngayong hapon. Siyempre hindi tayo papayag ng walang 6-digit lucky numbers, kaya eto na po ang 6-digit lucky numbers. Number 41, number 6, number 27, number 33, number 28, at number 19. Ayan mga kalaki, takbo na sa suki nyong outlet. Make sure po ang mga lucky numbers natin, nakarambol po ang 2-digit, 3-digit at 4-digit para mabaligtad man po ang numero, panalo pa rin po tayo. Ito po, shout out time na po tayo. Shout out po sa pamilya Valenzuela ng Angono Rizal. Hello po sa inyo sa Angono Rizal ng pamilya Valenzuela at happy happy birthday po sa inyo. Ayan, happy happy birthday daw kay Lola Ignacia. Ayan po, hello po. Maraming salamat po. At syempre, sa toda po ng mga tricycle driver po dyan sa may, saan yan? Karangalan Village po sa Cainta Rizal. Uy, kay Ma'am Agnes. Hello po, hello kay Ma'am Agnes dyan sa Karangalan Village po. Maraming maraming salamat po. Nagpupunta po ako dyan. Nanonood ako ng sine dyan sa Santa Lucia East Grand Mall. Akala nyo, hindi ko alam, alam ko yun. Kaya mga kalaki, sa mga nais po dyan magpa-code, ayan po, dapat po make sure po naka-follow kayo para sa ganun, pag nabasa ko yan, i-code ko po kayo. Good luck po.